Senator Robin Padilla voiced concern over former President Rodrigo Duterte's health, claiming Duterte is showing early signs of dementia. Speaking during the Senate plenary, Padilla said Duterte is already suffering from a serious illness. He also raised questions about former Senator Antonio Trillanes' reported visit to The Hague, Netherlands, where Duterte is currently detained.
Gusto ko lamang din pong kunin po ang atensyon ng ating mga kasama na kami po kasi ay nangangamba kasi meron pong mga usap-usapan na yung dati pong senador na si Antonio Trillanes ay nagpunta daw po sa The Hague at ang pinaniniwalaan po ng karamihan ay siya po ay nagpunta mismo sa kulungan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nais lang po sana namin itong malinawan dahil matagal po akong nakulong sa Bilibid. Hindi po kailanman na meron pong pupunta na tao na hindi mo gustong makita. Eh yun po, eh, tatanungin ka muna ng gwardiya kung gusto mo bang makita itong taong ito. Yun lamang po, gusto lamang po naming malinawan kasi meron na pong matinding sakit si Tatay Digong. Sa kasalukuyan po, eh, siya po ay meron ng tinatawag nating early signs of dementia. Kaya sana lang po malinawan po namin to. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.